Sobrang daming tawag o message ang matatanggap mo mula sa iyong target, maaaring asawa mo, kinakasama mo o jowa mo. Paulit-ulit kang tatawagan kung dati ay wala na siyang pakialam sa'yo. Kumuha ka lamang ng kanyang printed picture. Kailangan printed picture maski anong size. Pag mayroon ka ng printed picture ng inyong target, sa likod ay isulat mo ang salitang ito. Isusulat mo lamang, ito ang picture ni target. Sa likod ng picture, isusulat mo ang mga salitang ito. Pagkatapos ay itago mo ito sa iyong damitan. Kinaumagahan ay kunin mo ito, sunugin mo ito, yung abo, isaboy mo lamang sa hangin. Ulit-ulitin mo lamang ito sa mga susunod na araw hanggang sa makita mo ang resulta at isang araw mag mamamangha ka sa mga messages, tawag ng iyong target. Maraming salamat po mga kaswerte, mag-iingat po tayo sa mga scammer. Kahit anong araw po ay pwede mong itong umpisahan tapos tuloy-tuloy na po hanggang sa makita mo ang resulta.